Hi! Naku mga mimas, dumating na yung pinapangarap ko na gagamitin ng aking anak. Yes mga mima. Ang dami ko kasi nakikita ang magagandang uh, review yung damit na ito. Itong damit na ito. Palalaki siya mga mima. So titignan natin kung talagang maganda siya. Ayan. So, maganda. Mura lang po siya nabili mga mima ha. Mura lang, one hundred plus lang. Ang ganda kasi nito. Ayan o, oh, ang cute niya mga mima. Ang, ang lakas makaporma. So, kasyang-kasya ito sa aking five years old. Inorderan ko siya kasi uh, bakit daw lagi na lang yung aking Junakis na babae. Ayan. Ang ganda niya mga mi, oh, promise. Ang ganda. Ang ganda niya pang mga party-party. Ayan. Ang ganda niya. Oh, hindi siya mainit sa, ang, sa katawan yung tela niya. Kita niyo mga mi. Ang ganda niya, legit siya. Sobrang nakasale po ngayon mga mima. Sobrang sale po siya ngayon. Bagsak presyo siya ngayon mga mi. Kita niyo, ang ganda oh. Yung garterized po niya mga mi oh. Mm. Kita niyo ang kapal. Ang ganda pa ng pagkatahi ah. So, oh, diba? May magkabilaan na bulsa siya. May magkabilaan na bulsa, ayan. Ganda. So, ito oh. Wala siyang bulsa sa harap. Yes, Mima, wala. Pero meron siyang ano dito. Ang ganda niya, promise, oh. In-order ko ito pang five years old to six years old. So, yung, yung anak ko kasi five years old. Ang ganda niya. Legit nga siya, mga mi. Ang ganda sa personal. Ang ganda niya. Ang ganda kasi mga review nito, mga mima. Kaya kung gusto niyo mag-check out, check out nyo na dito sa comment section or dito sa Yellow Basket, mga mi. Check out na.